Hello! Bumalik na kami dito sa Melbourne at naghahanap kami ng makainan ng lunch. So, balik kami dito sa
Meron kami right to sa taas, oh.
Barkada Street Pinoy something foods. At itong si Boy ay na-amaze sa mga buildings dito na ang tataas. Kagaya nito, ito yung pinapanood ni Boy, tinitingnan ni Boy na building. Ang ganda kasi may wave-wave pa. O sige Boy, tara na.
Ah, ano?
Hanapin na natin yung kainan natin. So, liliko kami dito sa Sutherland Street. Andito lang yun eh, di ba? Melbourne Sky. Anong Melbourne Sky? Apartment ba yan? Andito lang yun somewhere. Nakalimutan ko saan. Ito ba yun? Ito nga yun, oo, oh, Barkada. Oh, open. So, pasok ka dyan. Oh, ayan na boy, nag-open na boy. <laughs>
Di ba sa ano pa tapos sa
Ano ba yan? Walang masyadong sign. Pag nakalimutan mo, walang masyadong sign. So, titingin ka doon sa taas para makita mo na ito pala yon. Sige boy, akyat ka na boy.
Barkada, nakaporma ng kabalo. Sa amin paang maswaya sa mundo.
Sige, kanta ka boy. Boy. Kanta-kanta ka pa dyan boy. Pag nahulog ka dyan boy, nako. So, andito lang siya sa tapat nung tinuturo ko kanina na Melbourne Sky. Oh, ito na siya. Aling Nena Store. Aling Nena Store. Ganun pa rin, utang requirements, visa, passport, medical, 1 by 1 full body, proof of billing, NBI clearance, x-ray, barangay clearance, homemaker, birth certificate. Eh. Pero marami kang mabibili dito. Oh. Maraming mga candy. May flat tops. May ano yan? Oh. May niknik. Uy, may ano yan? Plastic balloon. Tapos may Jacobina. Butter cookies. Ang ex ang kinakalimutan, hindi ang utang. Ayun, may langka ube. Ube, Max. Hiningal ako. <laughs> Yan, tapos sa loob, meron pang, ay may Hansel oh. Hansel. Tapos may Kopiko. So, pasok tayo dito. Ito, may mga pagkain sila. May little grocery dito. So, pwede kang bumili ng pagkain. Yan, may Skyflakes, Clover Chips, cheese ball, choknat, cornick, breadsticks. Yan. Tapos dito naman, may mga kangaroo mix. Magic sarap. Oh, may, <laughs> hindi naman yan Knorr sinigang original eh. Ube flavoring yan. Pansit Canton, 555. Uy, mistake. Pabili na nito mamaya. Ube kondensada.
Mang Tomas. Hindi nawawala ang Mang Tomas. Hanapin na natin si Boy. Nandito yung counter. Tapos, andun si Boy. Nakakulong. Kasi makasalanan si Boy. <laughs> Dito yung counter nila. May mga desserts din dito. Kopya. Kopya. So, punta muna tayo doon kay Boy. Boy, let's kami lang yung tao dito. Solo namin ng restaurant kasi alas 10 ng umaga. So, oy, Boy, let's, ba't dyan ka sa reserved? Nagpabook ka ba? Ikaw talaga, Boy. Feeling mo VIP ka. Halika dito, reserved din yan. Ano ba yan? Susumbong kita sa teacher mo sa grade 1, hindi ka nagbabasa ng... Pinaghirapan ka pa naman ng teacher mo sa grade 1, turuan magbasa, tapos hindi mo binabasa yung sign. <laughs> So, dito kami, upo ni Boy.
Wala pa daw ito.
Tapos, meron silang ganito, Boy, oh. Yan. So, iscan mo siya para pwede kang umorder. Pag iscan mo siya, may lalabas na link sa phone mo.
Oo.
Tapos, pupunta yan, pag i-click mo, pupunta yan sa website nila at pwede kang umorder doon.
Ganyan ba?
Sige nga. Ayun. Yun nga, oo, ayan. Punta siya saan siya pupunta? Saan siya pupunta? Tagal. Ayun. Ayun na yung menu nila. Oh, pwede ka nang mag-order dyan, Boy. Anong orderin mo dyan?
Mm.
Tapos kasi may number naman. Oh, ito pa yung number. Oh, may number, number 26. So, alam nila kung saang table ka nakaupo.
Tapos
Sige, mag-order muna kami. Ito yung menu nila. May arroz caldo, crispy pata, spaghetti, ano kaya?
may adobo sila oh. Beef pares, kubno.
Ear, skewer.
Soup.
Gusto ko yung isaw. Gusto ko ng isaw.
Extra pork skewers, extra skewers.
Ay, talagang kukuha ako ng isaw. At saka ano pa? Ay, may isaw.
Extra beef soup.
Skewers na may kasamang kamatis, tsaka pipino.
Adobo.
S. Skewers. Oo, yung S na skewers. Ay, kaya lang may daing na bangus. Yun yung kakompetensya niya. Kwek-kwek. Fishball. Garlic rice, plain rice. Ayan o, may beef bone soup sa baba.
Wala. Gani, nang may combo na. Sabaw mo na na.
May chicken oil din, may take away container. Ay, magbabayad ka pa ng take away container kung i-take away mo. May halo-halo, ice scramble, mais con yelo, saba con yelo, taho. Taho, scoop your own.
Pork belly, ano yan po?
Ano, scoop your own? Ano yan, ng eat all you can? Eat all you can na taho.
Daing na bangus. Ano kaya yung daing na bangus?
Sago't gulaman.
Ah, pinakas. Pinakas chicken skewers.
Walang coffee. Okay lang, hindi naman kami nagko-coffee.
Fishball.
Almusal menu, pero unavailable.
Garlic rice.
Pwede pa ngayon almusal menu ah. 10:36 pa lang oh.
Chicken oil.
9 to 1 p.m. Bakit wala?
Chicken oil. Namit mong ginato di.
Wala akong in-order. Teka lang. O sige, mag-decide tayo kung anong orderin natin. Anong orderin natin, boy?
Ito, may healthy. Sabi mo gusto mo ng healthy.
Sige, daing na bangus.
Daing na bangos. Ikaw mo order niyan? O dyan? O ano, isang order lang. Sige, daing na bangos.
Ano? Yan din yung gusto mo?
Ha?
Yan din ba yung gusto mo?
Hindi. So, para ano lang tayo?
O sige, add to order.
Ano lang tayo? Share, share.
Oh.
Tapos dagdagan mo ng ano, ng beef soup. Yung $2 na beef soup. Nasa size ata yun sa ilalim.
Oh, ayan na.
Beef soup. Ara na.
Mm.
Ara na.
Ah.
Tapos soft drinks. Ano gusto mo halo? Share lang tayo.
Ayoko, malamig.
Oo. Wala ko na.
Ano?
Ikan, soft drinks kan.
Ano sa'yo?
Kanta kaya eh, baka kasi mag gusto mo rin uminom eh, di at least Okay.
Sunkist? Mais con yelo gusto mo? Ay, Istanbul.
Oh, whatever.
<laughs>
Sige.
View order. Hindi ka mag-extra rice?
Fried rice. Garlic rice.
So, daing na bangus combo, chicken inasal combo, extra beef soup, isaw, soft drink, Sunkist, ice scramble, garlic rice. Yun lang? Check out ko na?
Hmm.
Okay, check out. Wow.
Ice crumble.
Ano?
Ice crumble na.
Ah.
Salamat. Nabayaran na nila?
Ah.
Wala yung binlasta no?
Akin yung isaw. <laughs> Hindi sa'yo.
Hindi, pahingi naman.
<laughs> Baka ubusin mo.
Hindi.
<laughs> Okay.
Bless the food.
Naaamoy ba ni Boy ang isaw? Hindi. Busy siya, wipes lang sa kanyang kamay. Kilitiin ko si Boy dito ng isaw. <laughs> Sige na nga, kain na nga tayo. Ayan o. Oh. Ang sarap. Kain na tayo. Uy, teka, ayun yung kutsara tinidor ko. Ang laki ng ano, ng inasal ni Boy.
Ano yan? Chicken oil, soy sauce, tsaka vinegar na may garlic. Sige, kain tayo. At yay, dumating na ang aking ice scramble. Kalagitnaan ng pagkain namin ni Boy ay ubos na ni Boy ang sabaw, kalahati na lang ang garlic rice at kinidnap ni Boy yung tiyan ng bangus ko. <laughs> Boy talaga. Basta, ewan ko sa'yo, Boy. May ice scramble ako dito, Boy. Na may kasamang kutsarita na maliit. Yay! Excited much. Kain ulit ako.
Dito ta?
Boy, gusto mo ng Lexus na car?
No.
Ayun oh, showroom nila sa taas oh. Pili ka na dyan, Boy. Hanggang tingin lang tayo kasi poor tayo.
Oo. Oo, sa taas ng mga building, oh.
Ayaw nila tayo patawirin, Boy. Oh. Alam nila na hindi tayo bibili ng Lexus na car.
Oo.
Ito na pala. Okay, fine. Anong building naman yan, Boy? Oh, parang unique yung design niya. Tapos may ganun pa dun. Pwede kang maligo dun, Boy. Oh, dun. Public baths.
Oo.
Maligo ka dun, Boy?
Yeah.
Ayaw mo, Boy? Baka may libreng shampoo.